July one taong two thousand eleven, araw ng ipinatupad at pinangunahan ni Court Sheriff Abe Andres ang demolisyon sa mga kabahayan sa Barangay Suliman, Agdao District. Tinatayang nasa humigit dalawang daang bilang ng pamilya ang apektado sa naturang demolisyon. Ngunit umaga pa lamang ng nakatakdang araw, nagpahayag na pala si Mayor Inday Sara sa mismong sheriff na hanggat maaari ay i-delay muna ng kahit dalawang oras ang pagpapatupad ng demolisyon sa kahilingang personal siyang pupunta at makiusap sa mga residenteng apektado upang maiwasan ang posibleng magulong komprontasyon. Ngunit sadyang binaliwala ito ng sheriff at itinuloy ang naturang demolisyon, bagay na nagresulta nga ito sa pagsiklab ng gulo sa pagitan ng mga demolition team at residente. At ilang oras nga ang lumipas, nakarating na si Inday Sara sa mismong demolition area at sinabi na ang naturang paghiling niya ng ilang oras na pagpapaliban ay hindi lamang para makausap ng personal ang mga apektadong residente, kundi para na rin makuha ng abogado ng mga ito ang ruling ng Court of Appeal sa kanilang inihaing mosyon. Ngunit tila pinalagpas lamang ni Court Sheriff Abe Andres sa kabilang tenga ang mga naging pakiusap ni Inday Sara, kung kaya't dito na uminit lalo ang mayora kung saan kaagad nitong ipinahanap si Andres at nang makaharap na nga niya ito ay walang pag-alinlangang sinuntok ni Inday si Andres na diretsong nasapul ang muka ng apat na beses, dahilan na mas lalo pang uminit ang tensyon sa naturang demolition area. Ayon kay Inday Sara na isa sa talagang nagpainit sa kanyang ulo ay ang kawalang konsiderasyon ng naturang court sheriff sa kanyang kahilingang dalawang oras na pagpapaliban. Saad pa ni Sara,
Hindi ko naman po sinasabi na huwag mag-demolition. Ang sinasabi ko lang sa sheriff, antayin mo ako para hindi magkagulo at maayos yung demolition mo. What is two hours for him to execute properly his demolition? I am here to assist him and to assist the people. So what is two hours for him to decide, okay, we
July eleven, two thousand eleven, ilang araw ang lumipas matapos ang insidente, nagsampa ng kaso ang Sheriff Confederation of the Philippines laban kay Mayor Inday Sara Duterte. Bagamat sinampahan man ng kaso si Sara ng Sheriff Confederation, hindi pa rin ito naparusahan sa kadahilanan na walang formal na reklamo ang mismong sheriff na napagbuntungan niya. At matapos nga ang halos isang taon nang mangyari ang insidente, nagpahayag si Inday Sara ng paumanhin o public apology kay Sheriff Abe Andres at sa